Para sa mas maunlad na buhay ng mga Tarlaqueño, idinaos sa probinsya ang kauna-unahang Department of Migrant Workers Caravan sa probinsya ng Tarlac. Alok dito, higit 5,000 trabaho sa labas ng bansa.
The OFW Bagong Pilipinas Caravan, driven by the Department of Migrant Workers, is a testament to our government's continued support and commitment to our modern-day heroes and overseas Filipino workers.
Bilang panimula naman ng mga OFW na umuwi na ng bansa, handog sa kanila ng pamahalaang panlalawigan 10 hanggang 15,000 livelihood assistance. Para naman sa kalusugan ng mga taga-Tarlac, aabot sa 50 million pesos worth of medical assistance ang ipinamahagi. Binisita rin ng pamahalaang panlalawigan ang Tarlac Provincial Hospital at ang Tarlac State University Lucinda Campus para alamin ang pangangailangan ng mga ospital. Isang Memorandum of Agreement naman ang pinirmahan ng probinsya ng Tarlac at Austrian government para sa mas malakas na pagtutulungan ng dalawa sa pagbibigay trabaho at pati na rin proteksyon sa mga manggagawa. Samantala, patuloy pa rin ang pamamahagi ng tulong sa higit 28,592 na mga residenteng naapektuhan ng nagdaang Bagyong Carina at Habagat. Bukod sa pamamahagi ng relief goods, pinangunahan din ni Governor Yap ang damage assessment sa kanyang personal na pagbisita sa mga munisipalidad ng Camiling, Mayantoc, Moncada, Paniqui, San Clemente, Santa Ignacia, San Jose, Tarlac City, Victoria, Capas at La Paz, Tarlac. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.